Pag yun abot. Di sa atong inyo gikan, sir?
Tandag.
Ah, Tandag ko no? Hmm?
Tandag ko, sir.
Unsang oras mo nigikan dai dito?
Ah, pasado na siguro to. Ah, oo, mga na.
Ah, alas singko? Oo.
Pro media.
Amo na ibabaw ako.
Oh, kaning isa ka battery cage.
Hmm. Murag pangkuan ning kuan na sa ubos ah. Pang boiler ah.
Sa layer na, sir.
Ah, layer.
Oo.
Hmm.
Pang layer na. Ano nang ginagat?
Ah, ikarga ra ninyo dito sa bangka.
Ah, nay mutagbo dito.
Oo, sa kuan.
Oo.
Oo. two by two.
Ito ba ito? Duha.
Hmm. Kini two point five isa.
Ah, kana two point five.
Oo.
Kani three by three.
three by three.
Oh, tulo ni ka buok. Tapos ang battery cage isa. Tabong na ako nagbalik kay
Hmm.
Ang game.
Og usa ka battery cage.
Wa na.
Usa na lang ka battery cage. Hmm. Nauna niyo. Tulo ka hmm. Usa ka battery cage. Mao ni battery cage so. Kini. Battery cage.
Sir, salamat, sir.
Hmm, sige, salamat pod. Oo. Hmm. Usa ka battery cage. Ayan, two by two yan. two point five pala. two point five. Hmm. Ibang klase rin yung ano niya. Oh. Ang ganda oh. Dipakli yung sa taas, yung cover oh. Pwedeng ganyan. Yan. Yan. Kasi wala sa, kumbaga ito na yung pinto niya. Pinakapinto. Yan. Tapos ganyan. Yan. Kasi wala siyang pinto sa side. Yan. Bali ito na yung pinakapinto niya. Yan. Galvanized to, galvanized rin. Hmm. two point five yan. two point five by two point five. Yan. Yung forma niya, no.